Ayan, magandang araw mga kabayan. Free ride. Sila ngayon yung sasakay sa atin free ride. Ayan.
Magmamas muna ako, Charis.
Wag na.
Mahiyain po kasi kami.
O, ito, isa-isa natin tatanungin yung sakay. Nagmasi ate, nahihiya. Maganda naman.
Eh!
Ay!
Gaganda.
Ayan.
Ay!
Sila ngayon ang free ride ni Kuya ngayong araw.
Ay, niya ako.
Lunes hanggang Friday. Ang sakay natin, papasok ng Okada. Ayan sila.
Oh!
Ma'am, anong pangalan niya, ma'am?
Fuji Curls.
Fuji girl.
Fuji Curls.
Sige lang, ma'am. Sige lang. Huwag kayo mahiya.
Yun nga po, Fuji Girls po.
Focus sa ano.
Sila naman. Sila.
Ayan, sa likod.
Mari Girls,
Isa-isa.
Annyeonghaseyo!
annyeonghaseyo.
Uy, pwede ba walang
Fighting!
Annyeonghaseyo!
face mask?
Shy type po kami.
Bakit isang ganun lang?
Wala tayong ano dito. Wala naman ligawan eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, sila ngayon ang free ride ni Kuya.
Hi po! Hi po!
Ayan.
Di mo kaya.
Ano pangalan nila, ma'am?
Anyong, sa'yo,
Ay. <laughs>
Whitey.
Kamsamida.
Mari Girls.
Hindi nga, hindi nga, hindi nga. Yan totoo.
Mari Curls.
Mga girls.
Cheesers. Camera.
Cameras.
Camera.
Cameras.
Hi po, taxi vloggers. Sakay na po kayo.
Ay po sa mga
Mabait po si tatay.
Ayan, sila yung sasakay. Papasok pa lang kayo, ma'am, na.
Opo.
Yes po, maghahanap buhay.
Opo. Naghahanap buhay po.
Ayan, galing sila mga kabayan sa ano, sa Taft Avenue. Papasok ng Okada.
Okada, Manila.
Ayan sila, di ba? Ay, baka sabihin nyo, namimili ako porque maganda. Free ride, ah.
Siyempre, maganda talaga.
Maganda kami talaga, Tay.
Wala tayong free ride na, ano, wala tayong pinipili dito.
Tama. Tama yun.
Good.
Follow niyo na si Kuya.
Eh, subscribe sa YouTube yan, te.
Follow please. Subscribe please. Ang mag-subscribe po,
Ayan na po,
Ayan
maganda
nakasubscribe na po ako.
si, ayan silang tatlo sa likod, ang gaganda, oh.
Opo.
Nagtatago nga lang yung iba. Ayan.
Biglang naiyak.
Lalo na tong katabi ko, ayan.
Hi, hi there.
Ayan po talaga pinagmula ng ganda.
<laughs>
Tinakpan yung mukha, nawala yung ganda.
Naiya po tayo, George.
Ayan po ang pinagmulan po ng ganda.
Ayan.
Ayan na.
Ay, ngayon may tanong, anong na masasabi nyo dahil kayong naging bahagi sa taxi vlog? Free ride.
Masarap po sa pakiramdam kasi.
Naiiyak po kami.
Saya po! First time po to!
<laughs> First time ba? First time may
Opo.
First time po!
mag-offer sa inyo?
First time kasi po nagtitipid po kami.
Ayan.
<laughs> Nagtitipid lahat naka-brace.
Nagtitipid.
<laughs>
<laughs>
Makikita mo ba to sa ano, YouTube?
Makikita yan maya-maya lang.
Ayan, sige. Tapos share natin.
Hello po sa pamilya ko sa Valenzuela
Isa-share po namin.
Sige.
City. Hello ma po.
Sige, sige. Tuloy mo lang, tuloy mo lang.
Hello po.
Hello po sa asawa ko, mahal na mahal po kita.
<laughs> Ay po, naghahanap po ako ng asawa.
Ilan na may asawa?
Tatlo po sila.
Kami pong tatlo. Siya lang po
Ito po wala.
Ito po, single
wala.
Sino, sino single?
po. Ito po.
Ito po.
Ayun, pakita mo ka, baka may manligaw.
Ay, ay,
Ayan.
Si Maki Curls po.
Mari girl.
Ayan. Mas maganda pa cellphone nila kaysa sa ginagamit ko, mga kabayan.
Bigyan niyo po ng cellphone si tatay.
<laughs> Wag naman, okay lang tayo dito.
Please po.
Oh.
Thank you po.
Ayan, araw-araw kasi kaya ako may free ride. Tandaan nyo yung taxi ko na to.
Bihira lang po magkaroon ng taxi driver na mabait.
Kami po yung napili nyo.
Karamihan po may padagdag pa.
Uh,
Kasi po, lagi po
<laughs>
maraming, tingnan nyo yung sa, sa iyo ate, makikita nyo dyan, puro free ride yan.
kami nagta-taxi at ang mga taxi po ay grabe. Wow.
Ay, tay.
Lo,
Wow.
Pagpalain ka ni Lord, tay.
Lunes hanggang Biyernes makikita mo free ride. Pag Sabado, ibang video yun. Kasi totally mahirap ang pasada nun.
Pagka, pag Sabado po ba, doble naman po yung bayad sa sasakyan?
Ay, hindi tayo ganun, hindi tayo nangungontrata.
Sana all.
Sana all po.
Ayan ang tandaan nyo.
Sabi tatay.
Sana
We
Hindi tayo
po.
know the word kamsamida.
nangungontrata kasi ano.
Sana po dumami pa po yung katulad niyo na taxi driver.
Kasi po ilang beses na po kami.
Iboto si tatay. Ito po.
<laughs> Wag, wag.
Kahit balik. Ay, hindi ka lang.
<laughs> Charis.
Hindi kasi gusto natin baguhin yung mga taxi, lalo na kapag umuulan, nagbibigay presyo sa inyo.
Minsan po tinatanggihan po kami.
Hindi naman totally, porke magaganda kayo,
Dinodoble po.
Kaya lagi kayo tumambay sa ilalim ng L R.
marami kayong pera. Hindi naman ganun. Dapat, Pilipino sa Pilipino.
Kaso,
Maging ano lang.
Oh.
Naiyak na ako!
Wala, gusto ko na
Nasa sa inyo yan kung magbigay kayo ng tips sa mga nagmimetro.
Magbabagong buhay na ako.
Pero wag lang yung may presyo.
Tama.
Ma!
Diba?
Amen!
Ayan. Ta ayan.
Hi there. Magpapalitan na ako, Charis. <laughs>
Hey!
Ayan. Ganda nila, di ba? Kaya lang mga kabayan, tatlo nang may asawa, isa lang available.
Bigla.
Oh, yan.
Pero, pero hindi kayo lugi dito sa available, oh.
Ito pa available. Hindi po.
Oh, panis.
Oh, di ba?
Fresh pa yan sa ano, lumpia Shanghai.
May tinda pang ulam yan.
Sa, saan si ma'am pwedeng puntahan?
<laughs>
sa Blumentritt po.
Ay, joke lang po.
Oh, taga Blumentritt pala to. Mukhang may paitlugan si madam doon.
Tsaka sa Okada. Basta mayaman, pwede kayo.
<laughs>
<laughs> Yung kaya pong tumaya. Pero kung tatambay lang po, tapos mag free drinks, wag na po.
Ito mga kabayan, patunay na ano tayo. Hindi tayo namimili. Sabi nga, maganda man ang trabaho mo o hindi.
Tama!
Pag alas dose hanggang alauna, free ride tayo.
Ay, thank you so ten, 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 ten.
Yes!
Happy
Ayan.
Happy
birthday.
<laughs> Oh, hindi ko birthday.
birthday!
Ay, di ba, di ba?
Ah, hindi pala, pala.
Hindi ko birthday.
Kasi may libre. Tapos naka-red.
Kayo lang ang napili, kayo lang ang nakatapat sa twelve to one.
Nakared ka pa tayo eh.
Ayun.
Ay,
Ayun.
Ayan, ting tingnan nyo yung relo nyo, eh, yung mga oras nyo, ayan o.
nakakaiyak. Wala. Tay, may relo ka ba pera?
Ayan po, twelve twenty-two.
Alas dose twenty-one.
<laughs> Wala ko relo tayo, pahiram.
Ayan.
Yo.
Ayan, cellphone ko, pupugak-pugak.
Hi there.
Pasensya na kayo mga kabayan. Shout,
Ano, hindi po yata na...
Bukas sikat na tayo.
ayan, shout out nyo na yung mga ano nyo.
Tay, hindi po na-record.
Alin, naka-record dyan.
<laughs> Ang haba ng sinabi.
Ayan.
Uulitin na naman.
Balik tayo sa ano. Balik po tayo sa Elisa.
Ayan, dito, baka nakita nyo, sabihin nyo, hindi kami tumatakbo ito.
Oo, tumatakbo
Oh,
Ayan, oh.
yun, oh.
sorry. Tumat
Pakita mo yung Okada.
Ayan.
Umaandar tayo, hindi tumatakbo.
Hindi, umaandar, hindi rin nagalaw yan.
Pakita mo yung Okada mamaya. Ikaw daw magalaw po, chika.
Ayan.
Hindi ko makuha.
Ako maghawak tayo.
Ayan sila.
Oh.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Yan!
Ah, di ba?
Oh, yan!
Oh, parang saya.
Oh.
Para sa free ride, hey, say hi, friend.
Hi po.
Hello
Uh,
Ayan.
po.
<laughs>
Hi.
Para sa pera.
Tay.
Eh, mamaya, panoorin nyo yan sila, madam.
Yan na, Okada. Pakita mo yung Okada.
Siguro mga five to six, naka-upload na yan.
Ah.
Ayun po.
Uh,
Oo, maya maya.
Aabangan ko yan tayo. Sinubscribe na kita.
Oo, totoo. Kasi araw-araw naman meron tayong free ride.
Ayun yung Okada.
Tay.
Ayan.
Bisita na po, pababa na po.
Sana pagpalain kayo, Lord.
Ayan, may cameraman na ako. Sana wag na siyang bumaba.
Ah!
Na, ala!
Kukuha na lang kami araw-araw ng free ride.
Ay!
<laughs>
Kailangan ka ni tatay sa ano niya, araw-araw niyang
Tay, magkano ba sa tagahak mo camera?
Pakita mo na yung Okada. Free ride daw.
Oo, nasa Okada po tayo.
Gagi po, chickens. Free, free Free rides ka daw.
Papasubscribe kita sa lahat ng katrabaho namin, tay.
Opo.
Ah.
Or pwede rin mamaya-maya i-upload ko na yun.
Guys.
Ito na po kami sa Okada. Ito na po yung K nine.
Ayan, medyo malapit na sila, madam.
Naamoy na po yung taxi. Pag-hi mo na sila.
Say hi ka na po.
<laughs>
Ayan. Ayan, malapit na sila, madam, bumaba. Dito na sila bababa.
Say hi po kayo sa vlog ni tatay.
Kuya, hi ka, nagbablog daw si tatay.
Ayan.
<laughs>
Ayan, habang chinichik kami ng gwardiya.
Ah, shit.
Ayan. Pak
Para sa one fifty. <laughs> Para sa libreng
<laughs>
one fifty ride.
one fifty.
Ayan, diba?
Ayun.
First time sa free ride nila, madam. Ngayon lang sila nakatikim ng free ride.
Friend, mag-thank you ka para sa one fifty.
Kamsahamnida, dat pala binili ko na yung trouser pants doon.
<laughs>
Nireserve lang kasi.
O, di ba nakatipid kayo ng one ride ngayon?
Yo! Hello, thank you
Oh.
O.
po.
Oy, naiiyak ako.
Oh, thank you, Tay.
Ayan, ayan.
Tay, alas dose magkita tayo. Bukas ulit.
Ayan, mga kabayan, bababa na sila.
Bye-bye po.
Sa free ride ni Kuya, sila nakachimpo sa atin alas dose hanggang
Bakit?
Pa-subscribe po, Taxi
alauna.
Seryoso, hindi po kayo
Ayan,
Vlog.
magbabayad?
wala pong bayad dyan.
Thank you!
Free ride po yan.
Bye-bye po, tay. Maraming maraming salamat po.
Sige, sige, thank you marami. Ingat kayo palagi. Ingat,
Bye-bye
Ay,
thank you, thank you.
po.
cellphone ko!
Uy!
Ay! Tatay kasi.
Ayan sila, ayan. Thank you, thank you mga kabayan. Ayan sila, ayan. Ayan mga kabayan, ngayong araw sila naman ang napasaya ni Kuya. Pasupport na lang sa video. Sana magustuhan nyo tong araw na video natin.